Kasabay ng National Women's Month, inilunsad ngayon ang Dapat All Equal Campaign. Pero gaano na nga ba kalayo ang narating ng Pilipinas sa ipinaglalabang gender equality? Alamin sa ulat ni Mela Lesmoras.
Mula umaga hanggang gabi, abalang-abala si Anavelia sa pagtitinda ng turon at banana cue para kumita. Ganito raw talaga siguro ang mga ina, lahat gagawin para sa kanilang pamilya.
Para po sa magandang kinabukasan ng mga anak namin po. Yun lang po pangarap namin, ma'am. Wala po kasi kami natapos eh, kaya sa kanila na lang po namin i- ibubuhos lahat.
Tuwing buwan ng Marso, ipinagdiriwang ang National Women's Month bilang pagkilala sa bawat Pilipinas sa bansa tulad ni Anavelia. Dito sa isang mall sa Quezon City, isang kick-off celebration ang idinaos para sa National Women's Month kasama ang Philippine Commission on Women at iba pang grupo. Inilunsad din dito ang Dapat All Equal Campaign na nagsusulong ng gender equality at women empowerment sa bansa. Ayon sa Philippine Commission on Women, sa tulong ng pagsisikap ng pamahalaan at iba't ibang organisasyon, malayo-layo na rin ang narating ng Pilipinas pagdating sa issue ng gender equality. Sa katunayan, base sa Global Gender Gap Index nitong twenty twenty-three, ikalabing-anim na ang Pilipinas sa mundo kung pag-uusapan ng estado ng mga kababaihan sa larangan ng ekonomiya, edukasyon, politika at kalusugan. Pangako ng ahensya, patuloy pa nilang paiigtingin ang kanilang mga hakbang para mapaganda pa ang sitwasyon, katuwang na rin ang pribadong sektor.
Tayo dito, hindi rin naman tayo tumitigil at kung nakita niyo naman, may mga nag-i-improve naman. Doon lang talaga sa political participation na aspect, doon tayo medyo mababa.
One of the things na Oxfam Pilipinas would like really to do is to convene, no? Convene movements, convene partnerships, broker the networks, broker partnerships para sama-sama nating uh, solusyonan at i-promote ang gender equality sa bansa.
But wait, there's more! Ngayong National Women's Month, alam niyo bang iba't ibang discounts and incentives din ang maaaring ma-enjoy ng mga Pilipina? Tulad na lamang ng free bus ride ng Philippine Coast Guard mula P I T X hanggang Cubao at pabalik sa ilang piling araw. Ang Pag-ibig Fund naman, iba't ibang freebies ang handog. Habang ang PHIVOLCS, may free processing fee para sa mga nagnanais ng hazard assessment report.
Every year na part ng uh, National Women's Month celebration, nag-encourage kami ng mga government agencies, private institutions na mag-provide ng services for women, kahit man lang sa Women's Day, sa International Women's Day sa March eight. So, marami po kaming mga natatanggap na na mga uh, discounts na ibibigay nila, mga promos, ganyan.
Panawagan ng mga kababaihan ngayong Women's Month, hindi lang sana all, kundi dapat all equal. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.